Sige, kapit ka sa maliit. Yan, sa maliit na kahoy, kapit ka.
Sabi, bibigay na, bibigay!
Ayan.
Eh na, bibigay kay Chard!
Wag yan. Wag yan.
Ala!
Ayan.
Ala!
Yan, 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 yan.
Dahan-dahan di amot!
Short, short, short!
Yan, humawak ka doon sa sanga.
Abuta, bumalik!
Doon ka na humawak sa sanga.
Sa sanga maliit ka humawak.
May langgam dyan, Pex!
Sa maliit na sanga.
Kasi
Sa maliit na sanga ka humawak. Yan, yan, sa harapan. Yan. Oh.
yan, sabay sa.
O ngayon, iapak mo isang paa mo doon.
Tansyahin mo na babaan yun.
Apak mo isang paa mo doon.
Tapak mo na doon sa
Sa likod mo, tingnan mo sa likod mo.
Baba ka na! Diyan, diyan!
Yan!
Yan.
Diyan!
Yan!
Yan!
Oo, oo, oo!
Sige!
Ah!
Tingnan mo, inaapakan mo, tingnan mo. O yan, nakapa ka na.
Sige, ibaba mo na.
Sige, bumitaw ka na.
May hawak kang sanga.
Matakot.
Nakakatapa ka naman eh.
Ang ina mo ka.
Ang baba ng ano mo.
Hindi makababa, hindi makababa.
Okay na yan. Iangat mo yung isang paa mo doon. Huwag mo isabit.
Oy, tawagin mo na ng Cavite Zoo.
Tang ina mo.
Wala, wala.
Para si Mayore.
That is off the hook!
Ganda ng post eh.
Puta, may nag-text.
Bad, mamaya papapakin ka ng langgam dyan, Bad.
Ang dami langgam oh.
Saan?
Bibigyan mo ng ano, bang piso.
Diyan! Chard! Diyan!
Kakain muna sila ha, sabay babalikan ka na lang.
Chard, balikan. Chard, balikan nga na lang namin ha.
Chard, balikan ka na namin ha.
Teka lang, Brad, may hayop na nawawala.
May nakawala pong unggoy.
Kung ganyan na hindi makababa.
Lang ito, nakaakyat ng mataas.
Ito. Ayan, sige, abot mo na yan. Bumitaw ka.
Ah, bumitaw ka, may dikit yung paa mo.
Sige, yan. Sige, tingnan mo, oh.
Ah.
Ay, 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 ay.
Ay, natulak ko.
Ala, sumabit yung paa!
Ah! Ah, putang ina.
Ay, sa wakas.
Ito, pawis na pawis na. <laughs> Galing operasyon si Doc.
Muntik ng kabahan, Chard, ah.
Oh, Chard, huwag ka na aakyat ha.
Muntik ng kabahan.
Moral lesson.
Ito pa naman, di ka.
Ang umakyat ng mataas, <laughs> hindi marunong bumaba. <laughs>
Saan ba dyan?
Bali, Sarge.
Saan ba bali, Sarge?
Chard! Ah!
Moral lesson, be kind to animals.
Ah, di ba tagtag? Ah! Ah, di ba? Ah, di ba? Hindi makaba.
Short?
Yun, nakababa na, puta.
Oh, Chard, Chard.
Salamat.
Pang YouTube.
Wala, wala kang apakan, Chard.
O yan, sige, talunin mo na yan.
Ang ina mo ka, upload kita mamaya.
Yari tayo, B.
<laughs> Ang ina mo.
Ang kabado. <laughs>
Yari ka talaga, wala kang apakan.
Huwag ka nang aakyat dyan, Chard.